Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Jho Pabiona Pinay Nepal. O, diba? May bago akong introduction. <laughs> So, ayan, makulimlim na dito sa... Yan ang sinasabi ko guys, kapag natakpan na nung araw, ay ano ba? Parang baliktad yata sinabi ko. Pag natakpan na ng bahay yung araw, malilim na dito sa may gilid. So, itong part na to, ayan, yung part na yan, dyan tayo magtatanim ng garlic. Bakit ako may stick? Kasi maglilinya tayo ng ganito kung saan dito tayo magtatanim ng garlic. Kailangan linyahan. Mm. Yan. So, hanggang dito. So, may marker na dito. Ganyan. So, yan yung gamit ng aking garlic. Tapos, dito natin ihiga yung ating garlic bago natin tabunan. Mm. Sabi nung isa, tutulungan daw niya ako. Pero sige, tignan natin. Kasi kailangan na naming magtanim. Yan. Hindi natin pwedeng patagalin na kasi pag hindi natin tutamnan agad-agad, ang mangyayari, kagaya nung nakaraan guys, tinubuan na ng tinubuan na ng grass na hindi pa natatamnan. Mas mahirap. Kapag tumigas na ulit tong lupa, mas mahirap na siyang tamnan. Kaya kailangan na natin siyang tamnan agad-agad.
Okay guys, so simulan na natin ang pagtatanim ng ating garlic. So gagayahin lang natin kung paano yung ginagawa ni Ama. Hihiga natin na pa ganito. Pa isa-isa. Yan. At saka hindi masyadong magkakalayo. Magkakalapit ng konti. At sana mabuhay kayong lahat. <laughs> At sana mabuhay lahat ang ating itatanim na garlic. Kung kita nyo, lapit-lapit lang sila. Dahil yun ang sabi ni asawa. Huwag daw masyadong malayo. Kasi nung nagtanim ako, medyo malayo. Sabi niya, huwag daw masyadong malayo. So, lalapitin natin sila. Kasi nga naman kapag bumunga yan, sabi ko, nakatayo ba? Sabi niya, hindi, nakahiga. O, pahigain natin. Pahigain natin ang ating garlic. Sabi nung isa, tutulungan kita. O, nasaan yung tutulong? Hmm? Sa mga pasahero niya, panay ang tawag, makakatulong. Pero sabi ko sa kanya, patatas, hindi mo ako maasahan. Sabi ko, kung hindi niya ipatanim kay ama, siya ang gagawa. Sa pumpkin, okay pa. Pwede. Kasi bungkal-bungkal lang. Pero kapag sinabi mong ano ay wala. Yan. So gagawin natin, gagamitan natin nito at tatabunan. Hmm. Bali. Paano ba? Kasi dapat ang manggagaling dito pa ganyan. Pa ganyan ang tabon. Yan.
Hmm. Magtatanim ng garlic. Nakikita nyo pa ba? <laughs> Hindi ko na nakikita yung video ko. So, ayan. Okay. Tapos, ang one line. Next, second line na tayo. Iwanan ko na kayo, guys. At habang natutulog si eh, Tonton, eto ang gagawin ko ngayon. See you later! Hi guys! So for today, magpriprito tayo ng isda. Nung nagkasakit ako, nung nagkatrangkaso ako, dahil nga mataas ang lagnat ko, hindi ako pinakain ng isda, bawal daw. Ganun dito. Kapag nagkasakit ka, lalo kapag may fever ka, bawal ang prutas, bawal ang fish, bawal chicken. Buti kamo niluto na ako ni Asis ng chicken soup. Kasi nga, nag-chill ako, diba? Nag-chill ako. So, sabi ko, kailangan ko ng hot soup, chicken soup, ilut- niluto niya nung time na yun. So, pero sa talagang Nepali, kapag may sakit ka dito, bawal ang fruits, bawal ang meat, bawal ang fish, ganon. Kailangan tarkari dal, yun lang ang kinakain nila kapag may sakit dito. So ngayon, dahil eto yung pampano na nabili ko pa dati kay Baya, yung tatlo na binigay niya sa akin, may natira pa sa ref. Kasi naglinis si Asis ng ref kanina at punong-punong yelo na naman yung freezer namin. So, ipriprito natin to. Ito yung ulam natin. Ang partner ay yung uh, hinarvest na yung talong sa harapan kasi nag-spray si Baba ng mga gulay. So, hinarvest ni Ama yung dalawa. Ngayon, lulutuin ni Ama na may patatas. So, yun yung magiging partner ng pritong isda natin. So, yan yung magiging uh, brunch natin ngayong araw. And happy Monday pala sa inyong lahat, guys. So, nagpapakulo na ako ng mantika. At syempre, ang aking bebetong ay nasa likod ko at nagising. Hmm. Pwesto natin, baka mahulog. Ayan. So, ito yung gagawin natin. Katatapos ko lang magwalis-walis yan sa loob ng bahay at kaalis lang ni Ashere. Habang nagpriprito ako, ito ginagawa natin. La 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 na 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 na. Nagising kasi siya pero di ko alam kung inaantok pa. Ano kaya ginagawa niya?
Ah, hindi ko makita. Ay, ay, tulog! Asas! Tulog ang baby pala sa likod! Natutulog pala. Ah. Na, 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 na. Kailangan natin. <laughs> Para mai-transfer natin siya sa ano, sa duyan. Na, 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 na. Na, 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 na. No, habang nagpriprito, oh. <laughs> Naprito ko na yung ulo at saka yung buntot. Bali yung tatlong gitna na lang ang ano, ang priniprito. So, see you later, guys! At syempre, tayo ay mag-prepare ng ating sausawan. Ano nga bang ating sausawan? Toyo na may sibuyas. So, ito yung magiging sausawan natin. Toyo. Tapos maglagay tayo ng sibuyas. O, diba? Mm. Namiss ko pritong isda. So, ayan guys, kain na tayo. Ito na yung ginawa ni Ama. O, yung talong na may patatas, ginawa niyang atsara. At nilagyan niya ng sili. Yung sili na yung maliit na bilog, yung napakaanghang. Kaya, tikman natin. Kakamayin ko na kasi kinakamay din naman ni Asis to. Kilala nyo naman si Asis. Nagkakamay lang din yun ng ano. So, hindi na natin kukutsarahin. Kakamayin lang natin. At tikman natin yung atsar ni Ama. Mm. Ah, may kagat, may kagat. Manghang. At ito yung ating sausawan na may sibuyas. Mm. At ito na yung ating isda. Bali, ibinigay ni Asis yung dalawang gitna. So, ang natira ay yung buntot at yung malapit sa buntot. Yan. Yung buntot at saka malapit sa buntot, ito yung natira. Yung dalawang gitna na malapit sa ulo, yun yung ibinigay ni Ama para kay Ama at para kay Baba. Kasi sila na lang ang hindi kumakain dun sa kanila. Hmm. So, ito yung ulam natin today. Mm. O, diba? Simpleng ulam pero mm, gutom na ako. Babawi, babawi ako ng kain. <laughs> So, ayan guys. Ah, kain na tayo. Dami kong pagkain, no? Babawi ako ng pagkain kasi nung nagkasakit ako, hindi ako masyadong makakain. Gawa ng wala akong panlasa. Konti-konti lang ang pagkain ko nun. Yung dalawang <laughs> araw. Yung dalawang araw natin ng kaso ako. At feeling ko gutom na gutom ako. Kaya yan. Kasama ang ating sausawan. Ah, sarap.
Nanood ako ng It's Showtime. Mm. Siyempre, pananghalian, It's Showtime!
Showtime.
fifteen years na sila.
Bihon, palabok and Camea Red Gas Sotanghon.
Ah, sarap naman. Ay, lalo pag may kamatis. Ay, ang sarap may kamatis din.
And all leading drugstores and supermarkets.
Kaya wala kaming kamatis.
Temptation Juice. Indulge in the temptation of a healthy lifestyle.
Hmm?
Jamaican meat
Sa sinigang, ang sarap ng ulo. Hmm.
of Jamaican patty.
Sa sinigang na isda, masarap talaga ang ulo. At saka gitna.
For dealership,
Yung may taba sa gitna. Sarap.
six three two four. Tough Mama.
Don't like atsar?
I like.
Nobody's tough like Mama.
Yes, eating.
DeLonghi Coffee, the one for coffee.
Bakit hindi ako kumakain ng atsar? Wait lang ah. Pa isa-isa. Habang natutulog si Tomtom. Yeah. What's that? Mm. Ah, di ba? <laughs> So see you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all.